Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, meron naman po tayo another proof of completion. So, ito pong mga gamit na to is para kay Sir Matt Presentacion ng Quezon City. So, ito po order po ni Sir Matt is kinostomize natin to base dun sa mga pangangailangan niya. So, unang-una, maliit lang yung pwesto ni Sir Matt. Pero kanila yung pwesto. Yun yung kagandahan nung sitwasyon ni Sir Matt kasi although maliit lang yung pwesto niya, kanila naman. So wala kang babayaran. As a matter of fact, may mga nagko-comment doon sa YouTube videos natin, channel natin na nilalabas nila yung ano, yung saloobin nila regarding sa pag-upa. Totoo yun eh. Isa sa pinakamalaki talagang factor sa gastusin sa isang business, kahit anong business, lalo na sa gym business, is yung upa. Kasi sa totoo lang, parang kapartner mo na yung ano, yung landlord mo eh, para pagka naupa ka. So part nung kinikita mo napupunta sa upa. So wala namang problema doon kasi hindi naman tayo lahat pinalad na magkaroon ng sariling property. So kung wala kang pagpapwestuhan na sarili mo temporarily, okay lang yun na umupa ka. Pero ang kagandahan niyan, mapagplanuhan mo na hindi sa panghabang panahon uupa ka kasi bakit? Kasi kung naupa ka kasi, kahit pa 10, 20, 30, 100 years mong upahan yung property na yan, hindi mapupunta sa'yo. So, parang in a way, pinayaman mo yung ano, yung landlord, landlady mo. Pero may mga options doon kung wala kang sariling property. Unang-unang option doon is umupa ka muna. Okay. So, pero habang naupa ka, maganda doon, part nung kinikita mo, maitabi mo. Okay. Para saan ngayon yung itatabi mo? Ang isasuggest ko kasi, once na ma-realize mo na profitable yung gym business mo, pwede ka lumipat ngayon. Pero ililipatan mo ngayon, hindi ka na uupa. This time around, bibilihin mo na yung property mo. Pero syempre, yung inipon mo pera, gaano ba kalaki yung maiipon mo in a short period of time? So ang gagawin mo, yung inipon mo pera, ipagda-down payment mo yan. Ida-down payment mo yan sa isang property at iutangin mo yan, it's either sa bangko, sa Pag-IBIG, or kung papaano mo man utangin. Tapos, babayaran mo siya ng monthly amortization. So, ang pinagkaiba niyan kasi ngayon, Hindi ka na nagbabayad ng buwan-buwan na upa. Yung buwan-buwan na upa, palabas yan eh, na gastos. Ngayon, magbabayad ka na buwan-buwan ng monthly amortization. Ito naman, papasok ngayon yung kapital na nilalabas mo. Kasi itong pera na inilalabas mo, ang tinatawag natin dyan ngayon is equity. Yung equity po is sa isang property na hindi naman lahat sa'yo, kasi inutang mo siya, pero habang naghuhulog ka ng buwan ng amortization mo, tumataas ngayon yung pag-aari mo doon sa nasabing property. So, yun yung equity. So, ngayon, habang tumatagal, habang naghuhulog ka, nagkakaroon ka ngayon ng equity. Yun yung kagandahan. So, hindi palaging maganda na umupa. So, gawin yung stepping stone yon. So, anyway, pangalawa, natutuwa ako yung sa kagaya nung kay Sir Matt. Kasi, naaalala ko talaga yung kauna-unahan gym business ko, which is 30 square meters. Napakaliit po talaga. So, basically, parang ganito yung mga gamit ko lang noon kay Sir Matt. Pero, ang kagandahan kasi niyan, Sir Matt, kung nanonood ka, I hope maging inspiration sa'yo yung nangyari din sa akin. Kasi, although nagsimula ako sa maliit na gym, napalaki ko to. Napalaki ko to. Kung di ako nagkakamali, parang may trabaho si Sir Matt. So kung tama ako doon sa sinabi ko na yon, kung nagtatrabaho si Sir Matt at buhay naman siya doon sa pagtatrabaho niya, sa sweldo niya, so itong kinikita ngayon niya sa simpleng gym business niya, pwede siyang mag-set aside dito ng konting halaga para makapag-ipon. Para na sa ganoon, pwede pa niyang unti-unting mapalaki yung gym business niya. It's either palalakihin niya to or magbubukas siya ng panibagong gym business. So, yun yung kagandahan din ng may multiple sources of income kayo. By the way, bago natin tapusin yung video na to, pakita natin yung tong mga ginawa natin kay Sir Matt kasi kinustomize natin to dahil nga una, maliit yung space niya. So, gumawa tayo ng lat pull down na pinag-compact talaga natin to. Dati kasi, ang lat pull down natin is patagilid. So, medyo mas mahaba doon. Pero ito ngayon, base doon sa request ni Sir Matt na paliitin natin, ginawa na natin patagilid, paharap, sorry, paharap, para umikli ng konti yung lat pull down. So, mas maliit na space ang kakainin nito. Tapos ito naman, nagpagawa si Sir Matt ng squat rack na may Smith machine. Pero yung Smith machine ngayon, dati kasi yung squat rack natin, nandito tayo sa labas, sa likod, dito natin nilalagay yung Smith machine sa likod para dito siya. Pero ito, dito sa loob, pinalagay ni Sir Matt kasi nga, medyo maliit yung space nila. So, pwede naman mag-Smith machine dito, pwede rin mag-squat rack. Pero isa pa rin sa mga kinustomize natin is yung chinning natin. So, nagpagawa siya ng chinning bar na pwedeng mag-muscle up. So, diniretso lang natin to. So, pang ilang beses na natin na ginawa yan base do sa request ng kliyente. Plus, originally Dragon Bone talaga yung ano natin, rack natin. Pero ang gusto kasi ni Sir Matt, magkaroon din ng ano, ng safety catch yung kanyang squat rack. Eh, sa totoo lang, mahirap talaga maglagay nito pero nakapag-customize tayo. So, ang ginawa natin ito is, kagaya nung dati, pag ginawa ko nito, Sir Matt, mabigat. Kasi, gaya ng dati, shafting pa rin yung gamit natin. Pero unlike dun sa ibang mga safety catch or J-hook, dito lang naka-welding. Pero ito po is tagusan po rito to. So hanggang dulo po ito. Ngayon, dahil hanggang dulo to, hindi natin pa pwede malagyan ng ano, na square tube. Kasi pag ginawa mo square tube, hindi mo na maipapasok to rito. So ang ginawa natin, GI na tubo. Sa design kasi ng mga bakal, yung tubo, isa sa pinakamatibay na design to. So bukod sa meron tayong bakal sa loob nito, ay tubo pa yung sa labas. So mahirap na mabali ito basta-basta o mabaluktot. So Sir Matt, ito yung isa sa mga ni-request mo. So nagawa natin ng paraan. Kasi tinatanong tayo ni Sir Matt kung ano yung status ng mga customization. So nakapag-customize tayo ng maayos na lat pull down, squat rack with leg press. Tapos ito naman yung mga basic na ano natin, ng mga equipment. So meron siyang adjustable utility bench which is magagamit mo talaga dito. Tapos meron siyang flat decline, flat na nagagawang decline. So madali lang yon. Isang pindutan lang, flat na siya. Tapos may reverse flies with pec deck, leg press. Tapos yung crossover niya, kinostomize din natin. So pinakipot natin siya para nang sa ganon is kumasya doon sa space ni Sir Matt. Tapos adjustable pulley ito. Adjustable pulley. So mabalik tayo doon sa topic natin. So dito sa Gym Depot kasi, Mas pinopromote natin yung ano, yung ganito na mga maliliit na gym business kasi dito yung ano eh, ugat natin, dito tayo nag-root. Kumbaga, ang pinanggalingan ni Gym Depot, ni Gym Republic is maliit na gym. So natutuwa kami sa mga kagaya ni Sir Matt na determinado na makapagpataguyod ng sarili ng gym business. Etong maliit na to, promise, ang dami-daming magagawa ng exercise nito. Kasi, kagaya ito, combo machine, combo machine, combo machine, combo machine. So marami na po magagawang mga exercises to. And I hope makapag-inspire si Sir Matt doon sa ibang mga viewers natin na although maliit ang budget, may maliit na space, pwede po kayong magsimula. Huwag maging hadlang yung ganong klaseng mindset. Lahat po ng malaki nanggaling sa maliit. Ako po ulit si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.